Kinsa mo tiglungag ninyo? Ikaw, Inday.
Siya jud perminti.
Ikaw, Inday. Bibi Jile. Nganong nahilak man ka, Bibi Jile? Naabay panahon, Bibi Jile, nga maglisod og lungag, Bibi Jile? Kay ikaw may tiglungag.
Kusay mahutdan jud mig bugas.
Oo.
Kanang mga sud-anon, nga na.
Kayo lang dito, nasaan po ba yung tatay ninyo at saka nanay ninyo? Hello guys, dito kami ngayon sa Dalid. Sa patungo kaming Kabasan, Sitio Kabasan. Hello guys, kumusta kayong lahat? Ngayon po ay dito kami sa Sitio Kabasan, Dalid, Tabuelan, Cebu. So mayroong nakapagsabi sa amin tungkol po sa mga bata dito na walang magulang nag-aaruga. Minsan pumunta dito ang lola. So yan po ang alamin natin. Shout out pala ni Cap Oliver Mahusay pag inform sa atin may tungod aning mga bata dinhi. So para malaman natin kung ano po yung kalagayan na dito, kausapin natin sila. So timing walang klase, Sabado ngayon. Sa balita din namin, ang panganay nagkasakit, nilagnat, naghihilantan. Bago pang lahat, pwede namin malaman yung pangalan ninyo. Si Inday una. Si pangalan mo, Inday?
Hanibi.
Ha?
Hanibi.
Honeybee? Ikaw, panganay?
Ashrel.
Asril. Ikaw?
Jonabi.
Junabi. Ikaw, Inday?
Ay, Bibijili.
Bibi Jili. Ah, yung usa, yung bunso. Bunso ba yon? Hindi. Naa pa siya manghod, lain.
Mao na na.
Ama na na siya. Timing din na pumunta dito ang lola nila ngayon. So nandoon sa loob, tawagin natin mamaya. Kausapin din natin. So kayo lang ang nakatira dito. Kayo lang magkapatid. Nag-aaral kayo lahat. Oh, anong grade ka na?
3.
Grade 3. Ikaw?
Grade 10.
Grade 10. Oo. Si Inday?
Grade 3.
Grade 3. Ikaw?
Grade 7.
Grade 7. Yan po, matanong po ay kayo lang dito, nasaan po ba yung tatay ninyo at
Naa naman siya laing pamilya.
Nila yung pamilya? Na nagsuporta ba sila sa inyo?
Wala na.
Wala na. Ang mama ninyo, asa man inyong mama?
May trabaho.
Yung trabaho. Ang nagbuhi ninyo, inyo harang mama.
Mm.
Unsa po'y trabaho sa inyong mama sa una?
Wa ra manglabada ra usahay kanang kung naay magpalaba.
Mga labada. Unya okay ra ang kita si mong mama sa una.
Kuwang ra gihapon kay daghang mga requirements nga kanang napay mga kuanon diri sa balay.
Oo. So naka-decide ang inyong mama nga moadto dito sa laing lugar.
Trabaho na lang siya.
Asa man sa nagtrabaho ron imong mama?
Adto ra sa Mandaue.
Sa Mandaue. Unsa po'y trabaho?
Maid ra sad.
Ah, kasambahay. Oo. So matagal na nga nagkasambahay yung nanay ninyo?
Bag-o pa.
Bago pa. Oh, tapos nakapadala. Nakapadala. Ilang beses na nakapadala ang nanay ninyo?
Kana muuli ra siya diri.
Muli ra dire. Nya palitan mo bugas ana. Nya karon naa mo'y bugas karon?
Naa pa gamay.
Gamay na lang. Nya kumusta ang inyong mga pagsudad-sudan?
Maglibog unsay sudanon.
Maglibog mo sa sudanon. Nya wala mo'y mga tanom-tanom dire, mga gulay-gulay?
Naa may mga kuan ra, mga agbati, mga okra.
Oo. Pero kanang puol sa kayo no mga perminti no. Kinahanglan tag isda, usahay pod makakaon tag karne. Nakasuway mo kanang mahutdag bugas. Ha? Nakasuway sad mo ana. Nya asa sad mo kuan pod, asa mo lungagon kung mahutdan mo bugas, asa kinsa pod mohatag pod?
Kanang manibo mi sa among lola adto sa Tumoy.
Oo. So kada lungag ninyo daghan ninyo lungagon kay daghan na mo. Kamo ba tanang igsuon na amo diri kinag-ipon jud o wala mo nagkabulag-bulag?
Wala. Tipon rami.
Ha?
Tipon ra.
Tipon ra mo? Nya kinsa mo tiglungag ninyo? Ikaw Inday. So ikaw jud perminti maglungag.
Di siya jud perminti.
Ikaw Inday? Oo. Nya Inday kanang usahay kung gamay rag bugas,
Iyak si Inday.
Yan na iyak ko si Inday. Pangalan ko ulit ni Inday.
Bibi Jilly.
Bibi Jile. Nganong nahilak man ka Bibi Jile? Naabay panahon Bibi Jile nga maglisod og lungag Bibi Jile. Kay ikaw may tiglungag. Ha? Ya imong mama ray nangita niya bag-o ra nakasuod og trabaho.
Ityo kay ay labi na sa mga kinahanglan parte sa mga eskwelahan kanang mga requirements kay labi na mga cellphone, wala ra ba mi cellphone.
Wala mo cellphone?
Wala.
Oo. Nya kanang kinahanglanon kay sa eskwelahan no? Oo.
Labi na grade 10 ako, magsige na may gamit og cellphone.
Oo. Nya ang si Inday pod. Inday hilom na naluha po si Inday.
Hilom na.
Oo. Ikaw Inday nagkinahanglan po kag cellphone sa klase. Unsa na ka nga grade gani?
Grade 7.
7, kinahanglan po cellphone no?
Kinahanglan.
Mag-research. Oo. Yang anong nahilak man ka? Ha?
Ayan po, naiyak po si Inday. So ang bukod sa kanang gamit sa eskwelahan.
Usahay mahutdan jud mig bugas.
Oo.
Kanang mga sud-anon ngana.
Oo. Wala mo isudan kanang manguha ra mo utanon ana.
Manguha ra mig utanon.
Oo.
Wa na jud mi laing makuha masud-an.
Importante na asin ana. Inday, ikaw po'y tigluto, utan. Ah, marunong ka na magluto. Ilang taon ka na?
12.
12. Yung marunong na sa gawaing bahay, no? Oh, inani gini atong kahimtang, no. Dili ra kamo na inani na apoy daghan, pero maningkamot lang ta, no? Maningkamot lang ta. Ah, iampo lang ninyo inyong mama nga maayo ra lawas, makatrabaho. Eh, sukad pagtrabaho sa inyong mama, pila na ka higayon ni uli?
Taga semana man siya muli.
Pila semana. O maayo no, no? Ah, kinsay ngalan sa inyong mama?
Genevieve.
Genevieve, apo, unsay mensahe nimo sa imong mama pod?
Naa mi ka dira sa kanang trabaho, pag-amping diha pirmi nya kanang kaon sa saktong oras, then amping pirmi kay naa pa mi maghulat nimo. Kay wa jud mi laing saligan kundi ikaw ra. Amping dira.
Oh.
Ma, pag-amping ma. Kay naa pa mi ma. Miguli mo pagdag bugas ma ha. Pa, asa man karon? Naot makita ka ani. Naot makahinumdum ka namo. Amping dira.
Kung asa man gyud karon pa, amping dira pirmi kay maningkamot ra pud ko diri eskwela.
Ikaw, Inday? Wala. Maulaw, no? Yan po guys, yung tatay nila hindi nagsuporta. Noon ay pinagsikapan silang buhayin sa nanay nila sa pamagitan ng paglalaba. Yan po ha, hindi na makaya dahil po sa dami nila ay napasihan po sa nanay nila na pumunta sa city, nagkasambahay ngayon. So bago lang daw, panagsara inyong lola marin din eh. Timing ron kay naa inyong lola. Kausapin natin yung lola nila. Dari nang asa po dahil inyong balay, nay?
Kani.
Kini dinhi.
Ah, panabuag yun. Lang mama ta dito sa kwanto moy.
So asa man ka magpirmente dinhi?
Dire, dire ila. Hindi ko dire sa ila.
Nya karon sila ra man ri, asa day ka mo adto pod?
Trabaho.
Ah, nagtrabaho ka? Karon ra pud ka na uli. Oo.
Balik. Man ako maatunag ko ay. Kay grade 7 na ko na niya ko nagkuan gasto.
So usa sa kad tabang-tabang unsa gasto pod.
Dugay na gyud ko. Ako may nagkuan nila sa una.
Unsa po'y trabaho nimo, nay?
Yaya la bata.
Ya, magyaya. Oo. Ang ilang bugas gamay-gamay na lang inyong bugas karon, Inday. Gamay na lang. Ah, Nay, kaya nga naparito kami. Hindi kami nakadala ng bigas o groceries kasi ang layo po, hindi namin alam ang lugar ba. Mayroon akong ibigay sa inyo.
Sana makatulong, Inday, ha. Bili kayo ng ano po, yung dagdag bigas. Inday, dugang mo palit og bugas.
Kulang.
Pwede ni sila na no, modugang palit bugas. Nya, palit sad mo isda. Pwede sila magkarne. Kalau palit pud mo karne. Yan na mayroon tayong ibigay sa kanila. Dagdagan yung Inday, dungagi inyong bugas ha. Naiyak si Inday kasi siya ang tagasaing. Siya po ang tagasaing. Una ako na panahon pud nga walay bugas jud. Oo.
Agi day.
Oo. So, na ako ihatag ninyo.
Bugas.
Mao na to ha. Palit og dugagi inyong bugas niya, palit mo sudan ha. Nya, magpray lang ta. Basig na imo sponsor na to cellphone ha. Oo.
Sugat ko ganina.
Pero Inday, kung tagaan ti kag tablet nga walay SIM card kanang wifi ra magamit.
Magamit ra.
Meron.
Yan po, mayroon tayong isang tablet doon. Galing ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. Ito yung pangalan gani mo?
Ashrel.
Kay Asrel natin ibigay. Pero okay lang walay SIM card. Wifi sa ditso.
Oh.
Kunik ra wifi. Wala siya SIM card, di siya magamit og kanang load load. Wifi, naay wifi sa eskwelahan ana.
Ah, naara.
Naara. So, siya ang napili nating bigyan sa ano natin sa tablet. So, babalik tayo dito, bro. Oh, ha? Siya lang sa nya. Baka mayroon ding magdagdag ng cellphone kahit yung murahin lang na cellphone para kay ano po, ni Inday.
Pangalan.
Ha? Maghanap kami ng cellphone para sa inyo ha. Baka mayroong mag-abot ng cellphone kahit yung hindi lang gaano kamahal. Kasi mayroon na tayong isang tablet. So ikaw ang aming bigyan. So kayong dalawa, dili pa man mo kinanglanon og cellphone no. Gamon duha. Inya lang inog dako ninyo. Ha, pareha ni ate. Okay ra? Ha? Suko sa suko oh. Aper sa be? Yeah. Aber, basig suko ka suko ha si ate ra atong kuanan. So karon na ako ihatag ninyo. Ana imong kuan kamot. 1 2 3 4 na kay 5,000.
Ay, salamat anis. Makatabang na jud ni makapalit og bugas ug mga sudanon.
Oo, palit mo sudan siguro ha.
Bonus lang.
Oo. Inday si Inday. Inday. Nihilak na po si Inday. Oh, yung isa nandito.
Isa na.
Si pangalan ni mo?
Desiree.
Di ang kagikan. Oo. Di unsa ka nga grade?
Grade 5.
Grade 5. So, pangbaon din ha. Bigyan niyo silang pangbaon. Oh. Unsa ikasulti nimo?
Salamat.
Oo, ikaw Inday.
Salamat.
Oo, may pangbaon na. Si Kwan, ikaw Inday.
Salamat.
Maraming salamat Kuya Rene ug Kuya Tata ug sa mga sponsor kay dako na kinig tabang para sa amoa. Makapalit mig bugas ug mga sud-anon ug mga kanang bounce eskwelahan ug kanang kuan pa diri sa kanang balay. Maraming salamat.
Na nami bugas ug sudan ug baon.
Oh, mayroon kaming tinapay na dala.
Kanya pakanay mo mga timo sa mo ha.
Maraming salamat sa mga binigyan niyo sa amin o sa inyo, sir.
Yan po guys, maraming salamat sa El Shaddai Family of Singapore. Nakabigay tayo ng 5K sa kanila. Malaking tulong na po to sa kanila. At saka salamat din sa patinapay natin ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga sa New Jersey. Maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat po.
Ito dito sila matulog. Yan. At saka yung dingding po ay yan.